Ito na po ang ating winner para po sa ating WhatsOnYourMind, Maricel.
Nako, eto Manong Ted, si Rolly Alapaap ng Muntinlupa. Magandang Alapaap, di ba?
Ganda ng apelyido.
Oh, Rolly, magandang umaga sa'yo.
Good morning po, Ma'am Maricel. Good morning po, Sir Ted.
Oo, Rolly, ikaw ay 36 years old at dating company driver.
Opo.
Kasama mo sa iyong bahay ang iyong asawa at isang anak. Kaso balita namin, ikaw pala ay pansamantalang tumigil sa pagtatrabaho.
Up, up.
Anong nangyari sa'yo?
Ma'am, na ano po, para na tumaas po kasi yung BP ko po ng 220 over 143 po. Kaya po, ano, pinatigil po muna.
Oh.
Tapos po, may mga laboratory pa po kasi ako, ma'am.
Eh anong sabi ng doktor sa'yo? Kailan ka daw pwedeng makabalik sa pagtatrabaho?
Malalaman pa po sa ano sa November 15 po, may laboratory pa po ako sa ano sa Heart
Bata pa niyan.
Oo.
Center.
Oo. Naku, eh paano yan?
Opo.
Di ba ang iyong asawa ay isang housewife at meron kang anak na grade 3.
Opo, ma'am.
So kung ikaw ay pansamantalang natigil sa iyong pagtatrabaho bilang company driver, saan kayo kumukuha ng panggastos mo?
Opo. Yun po, ma'am. Bali, sa mga kamag-anak ko na, ma'am, nanghihiram-hiram po muna kami. Tapos, yung nang umaasa lang po muna kami, ma'am, sa hiram po sa ano, ma'am, hingihingi kasi wala po kaming ibang mapaghanan po eh.
So ikaw ay taga Muntinlupa, pero saan ang probinsya ninyo?
Iloilo po, ma'am.
Sa Iloilo. Tapos, yung mga pamilya mo, yung kamag-anak mo, nandun din nakabase sa Iloilo.
Opo. Hindi po, ma'am. Sorry. Hello po.
Yung mga kamag-anak mo, baka may kapatid ka, magulang, nakabase rin sa Iloilo.
Opo, ma'am. Eh. Opo, nandun pa po yung mga magulang ko po, ma'am.
Oh, eh sinong tumutulong sa'yo dito na sinasabi mo na nag-aabot habang hindi ka pa nagkakapagtrabaho?
Hello po, ma'am.
Oo, Rolly. Sabi ko, kung yung pamilya mo pala nandun sa Iloilo, sino ang tumutulong sa inyong mag-asawa habang hindi ka pa nakakapagtrabaho?
Po, hello po.
Sabi mo kasi kanina may mga nag-aabot naman sa'yo.
Opo, ma'am, yung kapatid po ng asawa ko po, ma'am, nandito rin po yung iba sa Manila. Naghatid, na pag may sobra po, nagbibigay 200.
Ayun.
Minsan po yung mga ibang kapatid ko din po, pag may sobra po kasi may mga sarili pamilya na rin po kasi.
Sige.
Oo. So, saan mo gagastusin yung mapapanalunan mo dito, Rolly?
Sige. 2,000.
Ma'am, sa gamot ko po, tsaka yung siguro po yung iba po, ma'am, kasi kailangan ko rin po ipacheck yung anak ko po. Ay may hiningian po rin siya ng doktor ng x-ray po tsaka ECG. Kaya lang po hindi pa po nagagawa kasi nga po ano, wala pa po.
Oh. Bakit? Anong nangyari dun sa anak mo? Ang anak mo ay 10 years old. Tama ba?
Mapayat. Payat po, ma'am, tapos wala pong ganang kumain. Mas lagi po masakit ngipin. Ayaw mo mapabunot.
Oh, ganon.
Sige.
Oh.
So, ito muna ha. Rolly, ano ang ating aral kahapon galing kay Brad Jeff?
So, mga awit, 30 verse 5. Sa buong magdamag, luhay may pumatak, pagsapit ng umaga, kapalit ko'y galak.
Amen. Sige. So, sige.
Amen, amen po. Amen.
Rolly. Oo.
Po.
Ang bata mo pa, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang iyong problema? Ano sabi ng doktor?
Ang sabi po, ano kasi po, bali ang tulog ko po kasi minsan, sir, medyo kulang-kulang po eh, ilang taon. Dati po kasi sa Taytay po ako nauwi. Tapos ang pasok ko po dito sa may Alabang, pag makauwi po ako, gabing-gabi na po, tapos gigising ko na madaling araw, kailangan po bumalik sa shuttle.
Mhm.
Opo.
O sige, ganito ha. Hindi namin na patatagalin ito.
Opo.
Papadalhan ka namin ng 2,000 piso ito galing kay Happy K at kay Happy Man.
Opo.
Alright? Oo.
Maraming salamat po, maraming salamat po.
Oo. Ngayon, hihintayin namin ang iyong mga prueba ulit para lang natin, alam mo na, malaman lang ang katotohanan dito.
Opo, opo.
Pagkatapos noon, tatawag kami kung kinakailangan. Okay? Oo.
Opo, opo.
Yang tinitirhan mo na yan sa Muntinlupa, kaninong bahay yan?
Dito po kay Ate Baby sa landlord po namin.
Oh, yung kamong kapatid ng asawa mo?
Opo.
Oh, na iisa ka, oh.
Ay, hello po.
Ano raw? Ano raw?
Ano po, nangungupahan po kami dito sa ano po, sa Muntinlupa.
Oh, sige, di bale ha.
Opo.
Hintayin namin ang iyong mga prueba. Okay, pagkatapos noon, tsaka namin papadala itong 2,000 and then muli tayo magtutuos. Okay, Rolly?
Opo, sir, maraming salamat po.
Sige. Nakikinig ka sa radyo?
Opo, sir. Minsan po sa YouTube pag malakas po signal.
Oo, sa radyo, meron kang transistor?
Opo, sir.
Okay, sige. Gusto ko rin makita yung transistor mo, ha? Padala mo sa amin ng picture niyan o video niyan.
<laughs> Opo.
Okay? Sige. Salamat, salamat sa iyo, Rolly, at ang ating pasalamat higit sa lahat sa Panginoon at doon sa mga tumutulong sa mga tulad mo.
Opo, opo. Maraming salamat. Opo.
Thank you.
Amen po.
Sige. Okay,
Maraming salamat po. God bless po sa inyo po. Maraming salamat po.
si Rolly Alapaap ng Muntinlupa. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.